Kumusta? Ngayon, ah, sisilipin natin itong aklat na From Every Tribe and Every Tongue, Answering the Call to Global Discipleship ni Pastor Chris R. Villasis.
Mm.
Yung goal natin, parang himayin talaga yung isang key idea dito eh. Yung pagtingin sa global missions. Um, hindi lang siya basta gawain, kundi parang puso mismo ng pagsamba natin, ng relationship natin sa Diyos.
Oh, isang pagbabago ng lente, di ba?
Yun nga. So, handa ka na bang ah, tingnan to sa ganitong anggulo?
Simulan natin dito. Kasi di ba madalas ang tingin natin sa missions, eh parang isang department lang sa church.
Tama. O kaya yung um, activity, project.
Oo, yung project o yung pag-aabot ng tracts, ganon. Parang checklist lang. Pero ito yung challenge ng aklat. Paano kung yung pag-share pala ng gospel hindi siya nagsisimula sa utos kundi parang natural lang, isang pag-apaw, kumbaga galing sa pusong sumasamba. Napakaganda niyan. Dito na ah, pumapasok yung sinasabi nilang MissioDei.
MissioDei?
Oo, yung misyon mismo ng Diyos. Yung binibigyang diin kasi sa aklat, hindi lang ito yung utos sa Great Commission, alam mo yun?
Ah, hindi lang yung Matthew twenty-eight.
Hindi lang yon. Bale, ito daw yung parang grand narrative ng buong Biblia, mula Genesis hanggang Revelation. Ang punto, hindi ito tungkol sa misyon natin para sa Diyos, kundi misyon ng Diyos na kung saan parang inaanyayahan niyang makisali tayo.
Okay.
Malaking shift yon kasi nagiging God-centered, hindi lang human-centered or church-centered.
Wow! Grabe yung shift. At kung mission pala ito ng Diyos, dito siguro kumokonekta yung nasa preface, yung sinasabing ang pagsamba daw ang greatest untapped resource.
Exactly.
Hindi pera, hindi tao, kundi pagsamba mismo. Parang kaya ba untapped kasi madalas ginagawa natin yung misyon kasi parang obligasyon, di ba? Hindi dahil umaapaw lang talaga yung puso natin.
Yun na nga. At pinaliwanag din sa aklat kung bakit ganun kalakas to. Una, pag galing sa pagsamba, kumokonekta to sa pinaka-purpose natin eh. Bakit ba tayo nilikha? Para sa Diyos, di ba?
Oo.
So, nagiging authentic expression. Pangalawa, hindi na lang siya nakasalalay sa sarili nating galing o lakas. Nagbubukas ito sa power ng Holy Spirit. Ang pagsamba, parang siya yung nagiging engine ng misyon.
Engine, okay.
Tapos pangatlo, na itutuwid nito yung focus natin eh. Yung tunay na goal, hindi lang yung results na nakikita, kundi yung kaluwalhatian ng Diyos sa lahat ng bansa.
Okay, so linaw ng pundasyon ngayon, paano nito binabago yung mga um, practical na aspeto, yung mga madalas nating pag-uusapan like contextualization, yung pag-angkop ng ebanghelyo sa kultura?
Ah, magandang tanong yan. Kasi kung ang misyon ay pagsamba, yung contextualization, hindi na lang siya strategy para maintindihan tayo.
Mm.
Nagiging parang act of worshipful empathy na siya. Parang sinasalamin natin yung ginawa ni Kristo, di ba? Yung incarnation, nag-adjust siya sa atin.
Ah, oo nga.
So yung pag-unawa at pag-angkop sa kultura, nagiging pagpapakita ito ng pagpapahalaga sa mga tao bilang pagsamba sa Diyos na lumikha sa kanila at nagmamahal din sa kanila.
Okay, so hindi lang technique. Tapos siguro ganun din sa discipleship. Hindi lang basta alam mo na bilang ng na-convert,
Mm-mm. Kasi yung sustainable discipleship dito, hindi lang siya turo ng doktrina o check ng attendance. Ang paghubog dito parang paghubog ng mga kapwa mananamba.
kapwa mananamba.
Oo, mga taong lumalago sa personal relationship nila at pagsamba sa Diyos. At dahil doon, natural na nagiging misyonaro rin sila sa sarili nilang context. Yung paglago nila, yung pagpaparami, nakikita as part ng worship nila, pati church planting.
Ah, oo, church planting.
Hindi lang pagtayo ng building or organization, kundi pagtatatag ng mga communities na ang sentro talaga ay yung sama-samang pagsamba. At yung pagsambang yon, yun ang nagbubunga sa misyon.
Malinaw yung connection, ano? Pero um, hindi naman siguro ibig sabihin nito na wala ng challenges, di ba? Nabanggit ba sa aklat kung paano harapin yung, halimbawa, yung tension minsan, yung pagtulong sa practical needs humanitarian versus yung ebanghelyo mismo?
Oo, at mahalaga yan, kinikilala ng aklat yung tensyon na yan. Ang approach na inihahain, hindi siya either or.
Mm-mm.
Okay? Kundi parang both hand. Pero nakaugat pa rin sa pagsamba. Yung pagtulong sa kapwa, yung compassion, at yung pag-share ng word, yung proclamation, pareho silang paraan ng pagluwalhati sa Diyos. Pagpapakita ng kanyang karakter.
So, hindi pinag-aaway.
Hindi, ang challenge lang yung pagbalanse.
Mm.
With wisdom and prayer na hindi mawawala yung focus sa ultimate goal, yung makilala at sambahin ang Diyos. Ganun din sa contextualization, di ba? Ang challenge, paano maging relevant sa kultura pero tapat pa rin sa gospel. Kailangan talaga ng discernment dyan. Patuloy na pag-discern.
Okay. So, kung ibubuo natin, ang laki talagang pagbabago ng focus eh. Ang mission, hindi siya side project, hindi extracurricular, kundi parang direktong bunga at ekspresyon ng pagsamba natin.
Mm.
Ito yung nagbibigay buhay, nagbibigay direksyon sa lahat ng ginagawa natin bilang followers ni Kristo.
Yun na nga. At siguro ito yung iiwan nating tanong para sa iyo na nakikinig, para sa pagninilay mo. Kung ang pagsamba pala ang tunay na source at sukatan ng misyon, paano nito kayang baguhin yung tingin mo sa success sa paglilingkod mo?
Hmm.
Paano kung ang pinaka-importante pala hindi lang yung um, nakikitang resulta o numero, kundi yung lalim, yung sincerity, yung katapatan ng pagsamba mo sa Diyos habang nakikilahok ka sa kanyang misyon dito sa mundo?
Tama.
Isang bagay na pag-isipan, di ba?